Kuya, ano?
Oh!
Ah?
Anong ulam? Ang sasabihin mo, anong ulam? O yan, lutuin mo, bulalo.
Ano ba yan? Ako na naman magluluto.
Eh, naghahanap ka ng ulam, lutuin mo na yan. Sige, umakyat ka na doon.
Sige na nga. Ano ba yun? Ako na lang lagi nagluluto. Pa, ikaw naman magluto. Ako na lang laging pinagluluto ni Kuya eh.
Ikaya mo naman yata yan.
Wala, hindi naman pwede yun. Dapat kayo rin, oh.
Anong luto ba yan? Anong ano yan?
Bulalo lang naman, kaya mo na yan.
Ah, beef. Sige. Ah, ilalagay na nga pala natin yung bulalo na may bone marrow, ah. Laurel. Ito, lagyan natin ng cubes.
Pero pa, may dahon ng laurel talaga tong ano mo? Bulalo?
Eh, ako pinaluto nyo, kailangan ko lagyan. Eh, meron lang akong gustong patunayan. <laughs> Kapatisan natin. Sabaw. Galing sa Pasig River daw to. Buong paminta. Para may makikita tayo sa sabaw. Lutang-lutang. Partida pa. Okay. Vegetable.
So guys, ito nga pala niluto ni Papa na pinaluto ko dapat sa kapatid ko. Ayan, nagreklamo na eh. Bale, ito nga pala yung puputripin natin guys, bulalo sa maulan na panahon at malamig-lamig na panahon. Sarap niya, no? Uy, nahiwalay agad yung laman. Kanin. Sarap. Sakto yung pagkaluto sa bulalo, ah. Mas masarap yung bulalo pag sinasawsaw mo sa patis na may kalamansi. Ito nga pala yung inambag sa akin ni Madam Charlotte. You know?
Siyempre, malaking bagay yan, tol.
Baguio beans. Uy. Lambot ng laman, ha? Bale, dinagdagan ko nga pala siya ng sabaw para talagang masarap. Ito lang yung nanlalaban eh. Litid ba tawag dito?
Litid yan, tol.
Ayan, ito yung nanlalaban dyan. Pero napakalambot ng laman. Patay ng patis na may kalamansi. You know? Uy. Patis. Patay konting kanin. Kaya guys, kung napanood niyo itong video na to, magpaluto na rin kayo ng bulalo. Ayan oh.
Ano? Uy, grabe. Gisa. Sarap. Gupin natin. <coughs> Pumasok sa loob. <laughs> Tanggalin na nga lang natin dito. Meron din siya ng laman. Panalo.
So ito guys, tikman na natin yung luto ng papa ko.
Eh bakit di si Papa nagluto?
Ito. Ayun, ang tender ng taba oh.
Uy! Grabe. Grabe naman yung kape mo pa, sabaw.
Uy, yan yung nagpapasarap sa bulalo ngayon. Tag-ulan ngayon eh.
Oo.
Bulalong bulalo. Sarap. Ayos.